Sa aming mga moto taxi rider ay napakarami ng mga katanungan. Isa na dyan ang paano ba kami mag-maintenance ng aming mga motor. At hindi lingid sa inyong kaalaman na iisa lang ang pinagkakatiwalaan nating langis. At kung nanonood kayo ng aking vlog ay alam ninyo na ang langis na ito ay umabot ng 4,000 kilometers. At sa video ito ay papakita ko sa inyo ang basic maintenance na ginagawa natin sa ating motor, kasama syempre ang langis na si Gulf Oil.
First of all ay tatanggalin muna natin ang ating used oil. Importante din na isabay na natin ang pagpapalit ng oil filter sa tuwing tayo nag-change oil. Tanggalin lang natin ang lumang oil filter at linisan lang natin ang lagayan nito, na sa ganon ay walang mga tira-tirang langis na ma-absorb ang ating bagong oil filter. At kapag malinis na malinis na yan ay pwede na nating ilagay ang bago nating oil filter. At ilagay na rin natin ang ating filter cover at siguraduhin natin walang nasama na kahit na anong dumi. At pagkatapos nun ay ilagay na rin natin ang ating drain plug. At nang sa ganon ay masalina na rin natin ng langis. Take note para sa mga kasindak natin dyan. Alam nyo ba na ang Sniper 150 ay 950 ml lang ang nilalagay na langis? Baka kasi katulad ko rin kayo dati na 1 liter ang sinasalin sa inyong mga motor, ay mas mainam kasindak na basahin nating mabuti ang manual para iwas na rin sa malaking gastos. Sabayan na rin natin ng maganda at branded na langis, syempre walang iba kundi si Gulf Oil. Parating yung tandaan na mas okay nang mag-change oil kesa mag-change oil. Si Gulf Oil lang naman ang isa sa pinakamurang nagtitinda ng branded oil dito sa Pilipinas. Nasa mahigit 25 years na natin siyang kasama dito sa ating bansa. Di lang natin gaano napapansin kasi akala natin pag sinabing Gulf Oil ay mamahaling langis kasi nga branded. Pero dun tayo nagkakamali dahil ang Gulf Oil ang pinakamurang branded oil sa market. Kaya naman ano pang hinihintay nyo mga kasindak? Mag-change oil ka na.
DJ Happy Team Remix.